Okay. Ito po ang tunay na macho man. Brother Manny Bautista, ang inyong kaibigan kay Jesus. Ito po. In Christ alone. Okay. Tapos na po ang aking paglalaba. At akin na po ngayong hahanguin upang isampay. It is finished, ika nga. Ibig sabihin, tapos na po. Ito, open the... Yan. Yan. So, karamihan, kumot. Kasi po, uh, darating yung aking anak. Gagamit siya ng kumot, kailangan mabango sila Jimmy. <laughs> Nakita niyo po, Laba Dami, La Bango, ang tunay na macho man. Ana, tagalaba sa bahay. Magbuhat nung nagkaroon na kami ng automatic na washing machine, nalipat na po sa akin ang tungkulin niya. Nagibaliktad. Okay, hanguin na natin, ano, para sampay. Sakit ng kamay ito eh.
Okay, yan. Yan na. Ito na. Ngayon, kapag ganyan, in-inspection nyo po, baka may dumi. Baka may nahulog na barya. Tignan nyo rin. Kasi dito, kikita nyo, kung minsan may barya dyan. Pag may barya, kaya bago kayo maglaba, inspection ninyo muna yung damit. O kagaya nito, oh, tinanggal natin to. Filter ito. Filter. Kailangan linisin. Yung mga filter na ganito, ito po. Yung mga masyadong manipis na buhangin, parang nagiging pulbos. Nakukuha sila dito. Hindi na sila nakaka... Ayan, may goma ito. Ito. Nasasala dyan. May butas na maliliit yan, no? Kailangan inspection ninyo. Dahil marumi talaga eh. Gamitan yung ganito. Ito ah. Oh. Tapos buksan mo. Dito. Oh. Yan. Kasi alam niyo ba yung mga hibla ng parang sa sa mga hibla ng tawag dito, sinulid. Ayan o. Ayan o, naka, ano, kapal o. Kaya dapat pagpag ninyo ito kapag ano nyo, ayun o, para matanggal. Papagpag mo yan. Okay. O, yan. Pagpag natin to, ano, para luminis siya. Ayan, malinis na pinagpag na natin, ano. Ngayon, isoli ninyo. Dito yan, oh. Ito. Ito gaganyan ninyo lang. Mapupunta naman sa inyong mga daliri kung meron dumi. Ayan, oh. Meron, oh. Kita nyo? Oh. Yan.
Ganyan ninyo lang, oh. Yan. Kaya nga abutin ng daliri mo. Yan, meron, oh. Oh. Yan, ano. So, di na natin suli ito. Oh. Ayun. Oh. Isuli na. Ayan. Oh. Ganyan dapat. Okay. Tatakpan na natin. So, okay na. Wala nang dumi. Oh. Gamitan na natin. <laughs> Balutin na natin. Yan. Yun. Okay. Yan po ang gawain ng tunay na macho man. Anong gawain? Labandero. Tagalaba. Pero kaya automatic naman to. In two hours, wag lang mag-brown out, wag lang mawala ng tubig. Continuous. Tapos, talian. Kakain din. Yari na. Pay muna. Gawa ko kakain ng tanghali. Sige, hanggang dito na lamang po ang inyong kaibigan, Jesus Brother Manuel Bautista. Po. O, shout out mga senyor. Naglalaba ba ba kayo? Kayo mga stroke, mga biktima ng stroke, naglalaba pa ba kayo? Kayo mga P W D o person with disability, naglalaba pa ba kayo? Ako, ito, biyaya ng Diyos. Malakas. Senior citizen, sixty-three. Stroke loss, five years. P W D, ng tuhod ko, five years. Pero, gumagawa pa ng gawain bahay. Bakit? Kailangan tumulong ka eh. Yan naman ay regalo ng Diyos. Amen. God is good all the time. Sige po. Like and share, share na share. Kayo mga nasharean, i-share nyo po sa iba. Ano po? At mag-subscribe kayo. Bye po.